This videos guys, punta kayo sa CapCut. Pinakasimple na ito nga edited guys. New project. Dito sa akin guys, ito yung video ko guys. Oh. Pahubad ka, kunwari pinagpag mo yung sinina mo, tapos sinaot mo guys. Pag ganun ka lang guys. Ito guys, huwag kalimutan i-delete yung CapCut guys. Ito guys, piliin natin kung saan tayo mag-umpisa guys. Ito sa akin guys, oh. Pindutin mo guys, pag pumuti, split guys. Oh. Tapos piliin mo saan yung nag-umpisa yung nakasuot na kayo ng t-shirt guys. Basic na to guys, basic. Para po to sa mga baguhan. Ito sa akin. So, ulit-ulitin nyo lang guys, i-timing lang. Yung pag-edit, kailangan yung timing guys, oh. Ito sa akin guys. Pindutin ulit guys, pag pumuti, hanapin ang split. Yung sa gitna guys, i-delete. Ito na kalalabasan guys, oh. Ba? Magic. At yung sobra guys, piliin natin ulit guys, para piliin natin yung sobra at i-delete natin guys. Depende na yun sa inyo guys. Pero sa akin dito lang to guys. Play natin ulit guys, oh.
Oh, diba? Wow, magic. Pwede nyo nalagyan ng ano guys. Nakita yung nasa gitna yung puti guys. Transition na guys. Pindutin nyo guys. Pwede kayong pumili. Kayo na bahala guys sa video nyo. Pero sa akin, ito guys, oh. Ito yung blurred. I-adjust nyo lang guys. 3 seconds. Ito sa akin guys, oh. Tingnan nyo yung kalalabasan pag ano may transition guys. Diba? Magic. So hindi pa nakasubscribe, please subscribe guys. Sa mga baguhan lang to guys, ang marunong na, pwede na kayong mag-scroll guys. Pwede na itong i-export guys, oh. Kita mo yung export sa baba o sa taas. Pwede na i-export. Oh, may pang reels na kayo guys.